Alam niyo ba na meron tayong halaman para panlaban sa gayuma? Kumuha lamang po kayo ng isang dahon ng oregano, ilagay ito sa plastic at haluin ng isang kutsara ng asin. Ilagay ito palagi sa bulsa o sa bag ninyo kapag kayo ay lalabas ng bahay. Ayon sa paniniwala at mga tradisyonal na paniniwala na ang halamang oregano at asin ay may mga katangian nagpapalayas ng mga gayuma. Ang oregano ay mayaman sa mga compound na nagpapalayas sa mga masasamang espiritu at mga gayuma. Pangalawa naman, nagpapalakas ng enerhiya. Ang oregano ay mayaman sa mga compound na may katangian nagpapalakas ng enerhiya. Ito ay nagpapalakas ng enerhiya ng tao at nagpapalayas ng masasamang espiritu. Kabuuan, ang oregano ay isang halaman na may katangian na panlaban sa gayuma o masasamang espiritu. Ang paggamit ng oregano sa pagluluto at pag-inom at pagsaayos ng ating mga bahay ay maaaring makatulong sa paglaban ng gayuma at pagpapalakas ng enerhiya ng tao. Kaya naman kung feel ninyo ginagayuma kayo, nako, magdala lamang po kayo ng oregano at may kasamang asin. Ngayon mo lang ba ito nalaman? I-comment mo naman na yes at i-share mo ang video na ito. Ayan.